Pedal mo. Pedal. Ganun mo, ikot mo. Round and round yung paa mo. Dali na. O malaglag ka dyan. <laughs> Itaas mo yung paa. Taas paa. Taas mo yung paa. Ayun oh. Ang ganda ng bike niya oh. Ay, yung baka oh. Oh. Ano sabi ng baka? Pedal mo na. Pedal mo. O, tulak ka ni Papa. O, taas yung paa. Yeah. Taas mo na yung paa. Tulak ka ni Papa. Dali. Taas mo na yung paa. Ang galing magbike ah. Oh, ang galing magbike ni Butotoy. Oh. Galing magbike yan. Kahit sa rough road. Oh. Daming kangkong dyan oh. Yung pala kangkong nak eh. Bike, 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 bike. Bike, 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 bike. The wheels of the bike go round and round, round and round, round and round. The wheels of the bike go round and round, all through the town. The horn of the bike goes beep, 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 beep. The horn of the bike goes beep, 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 all through the town. The pedals of the bike goes round and round, round and round.